Nakatakda ng pauwiin bukas sa Pilipinas ang O F W na si Mary Jane Veloso na inilagay sa death row sa Indonesia dahil sa iligal na droga. Nasa Jakarta na rin ang ilang opisyal ng ating gobyerno para sa pagsundo kay Veloso. At live mula sa Jakarta, Indonesia, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, pakibigyan kami ng detalye. Anong oras ba ito turn over si Mary Jane sa ating gobyerno?
Ruth, sa impormasyon nga na nakuha natin sa Philippine Embassy dito sa Jakarta, ay inaasahan na ten P M o alas diyes ng gabi ay uh, diretsong ito-turn over itong si Mary Jane ng Indonesian government dito nga sa Philippine government. Pero lahat ng yan, Ruth, ay mangyayari rekta na doon sa airport. So wala nang uh, ceremonial turnover na mangyayari sa immigration gaya ng unang napag-usapan at uh, maging dito nga sa Philippine Embassy. At ngayon, Ruth, no, uh, twelve noon dito sa Indonesia ay nagkaroon ng pagpupulong itong ilang opisyal ng D O J, D F A at ng uh, Bureau of Corrections doon mismo sa may uh, Philippine Embassy. So ngayon nilalatag na lang nila lahat at uh, nakakuha na rin tayo ng impormasyon na pirmado na ni Mary Jane lahat ng travel document pabalik nga sa Pilipinas.
Reiniel, yung uh, uh, sinasabi mo, nagmi-meeting pa naman sila ngayon, pero may nabanggit na ba, alam na ba natin yung proseso ng pag-uwi? Halimbawa, kasi gustong-gusto siya makita ng kanyang mga kaanak, pwede ba silang sumalubong sa airport?
Mm-hmm. Uh, Ruth, kaninang umaga ay nagkaroon tayo ng pagkakataon para makausap ito nga si Director General Catapang ng Bureau of Corrections at kanyang sinabi, no, malinaw na malinaw na pagdating sa Pilipinas ay hindi na maaaring uh, salubungin ng mga kaanak ni uh, Mary Jane doon sa mismong airport at diretso na sila doon sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Pero Ruth, uh, bigyan lang natin, no, ng uh, mas malinaw na framework o uh, vision itong mangyayari na turnover bukas na mismo doon sa Women's Correctional dahil pagdating doon, hindi maaaring magtagal yung uh, pamilya Veloso para makita itong si Mary Jane dahil sasailalim pa siya sa five-day quarantine para na rin masiguro na ligtas yung kanyang kalusugan maging doon pa sa mga bibisita sa kanya. Pero uh, ang good thing dito, Ruth, sinabi naman ng uh, ilang mga eksperto rito na wala namang mga viral na mga infectious uh, disease na maaaring bitbitin pa si Mary Jane at ang titignan na lang ngayon yung uh, iniinda niya na sakit doon sa ovaryo at sa dibdib. Ruth.
Pero yung sinasabi mo, may mga proseso eh, no? May mga araw na kailangan manatili lang siya dyan sa Correctional Institute. May consideration ba naman sa, ano, sa pagbisita kaya ng uh, kanyang pamilya sa Pasko?
Uh, yes, Ruth, no? Sabi naman nitong uh, Bureau of Corrections, matapos lang yung limang araw ay uh, maaari na nga na magkaroon ng whole day or one day visit yung uh, pamilya Veloso dito kay Mary Jane. So kung kung computein natin o kung susumahin natin na kung matapos nga ni Mary Jane ito nga five-day quarantine, saktong-sakto no, sa bisperas ng Pasko ay uh, pwede na nga raw bumisita ito nga pamilya Veloso ng maghapon. Yun naman yung tiniyak sa atin ng Bureau of Corrections at maging sa Pasko. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Reiniel Pawid mula sa Indonesia. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.